So, hi guys! Welcome or welcome back to my channel. So, ayan, medyo matagal-tagal yung previous na upload ko kasi medyo sobrang na-busy tayo. And medyo marami kasi akong nakikitang comment about dun sa TESDA Virtual Assistant Training. Kaya ayun, naisipan ko na gumawa ng video. So, na-upload ko yun, I think last year pa. And nung last year na tumawag ako, ang sabi nung nakausap ko, mag start siya ng January 2025. Kasi sobrang mabilis daw na puno yung last year na training kasi sobrang daming gustong mag-enroll. And I think tumawag ako nung time na yun, parang mga November or December yun. So ayun, and ang sabi sa akin nung nakausap ko doon sa TESDA, bali tumawag lang ako, guys. Ang sabi, mas maganda kung pupunta or tatawag muna kayo doon sa hotline nila, yung TESDA Women's Center, para sure na na meron pang slot. And ayun, sabi nga sobrang bilis nga daw, sobrang bilis na mapuno dahil sobrang daming gustong mag training ng virtual assistant kasi alam naman natin na medyo marami na yung gustong mag VA, gustong mag freelancer. So, ayun guys, dun sa mga nagko-comment, kung gusto nyong mag-enroll, mas maganda na tumawag muna kayo dun sa TESDA. Ayan, itry kong ilagay dito yung sa video na to yung contact number nila. Pero meron naman sila sa Google, i-search nyo lang TESDA Women's Center contact number. Landline yung meron sila doon. Minsan kasi nung last time na tumawag ako doon, tatanong ko sana ulit kasi nga para meron ako maisagot doon sa mga nagko-comment sa akin. Ang hirap, parang walang sumasagot. And nung time na may sumagot, hindi naman siya yung nag-a-assist doon sa training. So, pinapatawag na lang ulit ako. So, ayun. Kaya wala akong nakausap. Hindi ko alam kung puno na ba or ano. Kasi ngayon April na, April 3. So, ayan. Ang sabi kasi nila, mag-i-start siya by January. So, mag 4 <laughs> months na. So, ayun. Kung ano, mas maganda na tumawag muna kayo doon sa hotline nila or kung malapit lang kayo, pwede kayong pumunta sa TESDA Women's Center. Pero guys, kung gusto nyo naman dun sa mga free training ng virtual assistant, meron din naman dito sa Google, ay sa Google. I-search nyo lang dito sa Google na free training for virtual assistant or dito sa YouTube, marami ng mga nagbibigay ng free training. So, depende sa inyo kung ano yung gusto nyong aralin. Sa pagiging VA kasi, medyo madami kasi siya. So, malawak kasi pag sinabi mong virtual assistant. So, mas maganda kung I-assess nyo muna yung ano, yung i-assess nyo yung sarili nyo kung ano yung skills na meron na kayo. Tapos doon kayo mag-start para at least hindi kayo masyadong mahirapan na mag-start talaga kayo sa zero knowledge. So kung meron na kayong skills, like kung nag-work kayo dati, so yun, gamitin nyo yun. And halos lahat naman ng mga skills na meron kayo ngayon, pwede nyo yan magamit sa pagiging VA. Like ako, kung nanonood kayo dito sa, kung napanood nyo ibang video ko, yung ginamit kong skills dito sa pagiging VA ko is yung ginagawa ko dati sa work ko sa office. So, <laughs> ayun guys, ang dami ko nang sinabi. And dun sa mga nagtatanong pala about doon sa tutorial, kung nagbibigay ako ng tutorial or training dun sa eBay, medyo hindi ko kasi talaga maasikaso. Pero kung gusto nyong yung product listing training, meron akong ginawa dati. Nandito na yun sa YouTube ko, i-ano nyo na lang, i-search nyo na lang. Ayun, basic lang yun guys. Pero at least, 'di ba, magkakaroon kayo ng idea kung paano gawin yung product listing or as a product lister. So, ayun. So, ayun lang muna <laughs> for today's video guys. Nag-update lang ako dun sa TESDA virtual assistant training kasi nga marami yung nagtatanong about kung paano mag-enroll, ganun. So, ayun. So, ayan, pasensya na kayo guys kung hindi ko masyado nasasagot yung mga nagtatanong kasi sobrang busy. Sobrang busy lately sa work. So, ayan guys, kung meron kayong tanong about sa eBay, sa List Perfectly, or sa mga tools na ginagamit for product listing sa eBay, ayan, itry nyong mag-comment and itatry ko <laughs> din na sagutin. Thank you so much for watching. And so ayun guys, gusto ko lang mag-thank you dun sa mga nagsusubscribe pa rin dito sa channel ko. Kaya kahit hindi na ako madalas nag-upload. So ayun guys, thank you so much. And itatry kong mag-upload ng, medyo nahihirapan kasi akong maggumawa ng mga tutorial kasi sobrang lawak ng eBay and hindi ko alam kung saan ako magi-start doon. Kaya kung meron kayong tanong, kung meron kayong specific na tanong about sa eBay, i-comment nyo yan and siguro dun ako mag-i-start na gumawa ng content dun sa mga tanong ninyo. So ayun, feeling ko mas okay yun kasi para organize kasi hindi ako masyado marunong mag-explain pag sobrang mahaba kasi yun nga, sobrang lawak talaga. Ang dami ninyong pwedeng matutunan dito sa eBay or ang dami ninyong kailangang aralin sa eBay kaya medyo mahirap siyang gawa ng tutorial na naisahan lang kasi ayun, marami nga yung ginagawa dito as a VA. Wait lang. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe kung nagustuhan nyo yung video ko. And see you on my next vlog. Bye!